Nagkasundo na ang mga pamilyang may alitan sa Barangay Bungabong at Balut Sultan Mastura, Maguindanao del Norte matapos pangunahan ni Governor Datu Tucao Mastura ang rido settlement ngayong araw. Ang News Now sa report.
Tinapos na ngayong araw, a twenty-seven ng Oktubre twenty twenty-five, ang mahigit isang taong rido sa pagitan ng pamilya Sawal at pamilya Daru sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Pinangunahan ito ni Governor Datu Tucao Mastura, kasama si Mayor Dato Armando Mastura at Provincial Administrator Dato Sharifuddin Tucao Mastura. Isinagawa ang rido settlement sa Sitio Marhaban, Barangay Salimbao, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, na sinaksihan ng mga lokal na opisyal ng bayan at mga kinatawan ng magkabilang pamilya. Ang pagkakasundong ito ay bunga ng bukas na dialogo at taus-pusong hangarin ng bawat pamilya na wakasan ang matagal nang hindi pagkakaunawaan. Nangako naman ang dalawang pamilya na panatilihin ang pagkakaunawaan at respeto upang mapanatili ang pagkakaisa sa komunidad. Binigyang diin naman ni Governor Datu Tucao Mastura na ang pagtatapos ng mga rido sa Maguindanao del Norte ay mahalagang hakbang tungo sa pag-unlad ng bawat pamayanan.
We are trying our best na lahat yung mga rido na rin- naririnig natin ay maayos agad para po magkaroon ng zero balance na rido po. And uh, uh, this is a very big uh, what's this, uh, accomplishment so far. Sinabi ko kanina na panay, panay malalaking bato yung nagkaengkwentro. Uh, kumbaga sa ako, no, pag nagkano yung bato na kwan eh, apoy ang <laughs> ma-produce niya. Ah, so, ganyan. Kaya, thank you very much, Dato Mando, sa uh, masipag kayong humanap na paraan na magkasundo itong dalawang panig, pati si Transceiver ko. May warning na tayo eh, na kung sino ang uh, ang mag-break sa agreement na hindi tutupad sa agreement na ito, ay gobyerno ng makakalaban. Makakalaban ng uh, probinsya ng uh, Northern Maguindanao, pulisan, at saka uh, sundalo, at saka B A R M, o di kaya M I L F na, sabihin natin M I L F, B I A P.
Nananatili namang tapat ang pamahalaang bayan ng Sultan Mastura sa pamumuno ni Mayor Dato Armando Mastura sa adhikain na isulong ang kapayapaan, pagkakabuklod at pag-unlad ng mga mamamayan bilang patunay ng patuloy na malasakit ng lokal na pamahalaan sa pagpapanatili ng mapayapang Sultan Mastura at mas maunlad na Maguindanao del Norte.
Duko katuntay isilang po maging uh, kasakitan ni Biwang magdami kawanan. Kasakitan ni kawanan na na meto mo magdamo ka uh, biwang mo. Uh, lagi na kami to na na duang balaban niya ba governor na na uh, temu pa na nakapat uh, naka nakauma siya sa hadapan ka natanan ba niya ba sa nord ni Kyug ka nan makayo nun siyan kabago ko silang pinananggit siya nati ko siya uh, pananggitan ko sa kano sa hadapan ni Dato Tukaw a governor tano ame kando ikyugi na makuanin sir kano ame ka makaubat tanulo ah, kakumuha kano sa kiyug na matay ko na kaya kaya gina kami to na, na nyasiran bago ko silang pinananggit siya sa ka sa kami kani uh, Kagi Abdullah niya na na uh, nakapasa diyan indoy atulan ng kalot uh, nang tubay gulan niya indong tubay unutan niya.
Actually, itong mensahe na ito hindi lang para sa kanila kundi sa, sa Bangsamoro na dapat meron na tayong B A R M, pakita natin na uh, tayo ay mga respectable na mga tao at uh, gawin natin na kung kaya natin na zero balance yung mga rido-rido ay gawin, na, gawin natin sa B A R M. Hindi lang dito sa probinsya para ma- makita ng tao na dinadala natin yung uh, meaning ng salam, means peace.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.